Labis kang minahal, labis kang iniwan, labis kang pinagpala, labis kang pinagpalo. Ganyan ang buhay sa mundo. Lagi na lang nagagawa ng paraan. Kung ikaw man ay may gagawing isang bagay, dapat lagi kang gumawa ng paraan. Ito lamang, ganito lang ang trabaho. Ito lang.
Yan, tapos na, oh. Yan na, ha? Oh, iilawan na lang. Ito na lang ang lilihain. Sunod niyan, tatiles yan mga Lunes tiles. Okay po, maraming pong salamat po sa inyong lahat sa inyong pagsubaybay.